Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October twenty-six, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikatatlumpu't linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Sirak chapter thirty-five verses fifteen to seventeen, verses twenty to twenty-two. Ang Panginoon ay Diyos ng katarungan. Wala siyang itinatanging sino man. Hindi siya kumikiling kanino man laban sa mahirap. Sa halip, agad niyang dinirinig ang naaapi. Lagi niyang dinirinig ang daing ng ulila at ang pagsusumamo ng balong nagsasaysay na nangyari sa kanya. Kinalulugdan ng Diyos ang naglilingkod sa kanya ng buong puso. Ang panalangin nito ay agad nakaabot sa langit. Ang dalangin na mapagpakumbaba ay lumalampas sa mga ulap at hindi tumitigil hanggang di dumarating sa kinauukulan. Hindi humihinto hanggang di pinapansin ng kataas-taasan at iginagawad ang katarungan sa nasa katuwiran. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ako po ay naririto ngayon sa isang simbahan dito sa Lanciano kung saan dito naganap ang isa sa mga tinuturing nating Eucharistic miracle, no, kung saan yung host, yung bread ay naging real flesh noong mga panahong iyon na, na masaksihan nila upang ipamalas at ipaalala sa mga tao ang kahalagahan ng pagtanggap sa, uh, sa tinapay, no? Pagtanggap sa, sa Eucharistic uh, bread na ginaganap at binibigay sa tuwing tayo po ay nagtitipon ng banal na misa. Ito po yung simbahan na yan. Ito po nangyari. Kung kaya't, no, patuloy nawa natin na uh, pahalagahan, patuloy natin pasalamatan ng Panginoon sa mga biyaya sa pamamagitan ng uh, pagdiriwang ng banal na misa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.